Yan. Ganito yung daan papunta doon.
Balay mo na marig.
So, let's go.
Basta may ayam.
Uphill, downhill. Ayan, oh. Pa-
Ano ko cellphone mo?
Ang
Nasa bag eh. Ba?
Pababa tayo. Dadaan tayo sa, mag-cross tayo sa river side.
gaya ang mga sabi, hindi pa.
Baba.
Amo pa lang na ilang swimming pool. Ay, para so.
Ayan.
Yan.
May madadaanan tayong hanging bridge. Motorized.
Wala ko sana gano'ng araw niya swimming pool mo.
Ayan, oh, yung mga riders. Sasakay ng hanging bridge.
Taon pa yan bago na.
Oh, di ba? Galing. Oh, yan. So, yan, may libreng ilog tayo dito.
Hindi pa
Dito sana pwede na maligo eh, oh. Ayan, oh. Oops! Okay.
Init ka dira.
Let's go.
Ay, ay, ay.
Ayan, paakyat. Ayan, dito guys, four by four ang kailangan. Papunta doon.
Dire kapot sa taas ko.
Ayan.
Tikas mo dira. Dali lang gani.
Okay. Ayan.
Di ba apil pa itong lugar ate?
Oo daw.
Mm.
Kaya ang kailangan pag ano ning daw amo sila ba daw rice terraces.
Ah.
Hindi mga malandslide.
Kado pag ko si uran ah.
So,
Kana sa ganyan ilahana.
ayan.
Amo ka na, roon pa na na. Hindi man gid bago ako ng swimming pool.
So, kapit lang guys. Ayan. Kasi medyo paakyat.
Anak ni
Okay. Yan yung four by four off-road.
kuan gani ni sa
Go.
Tres mil ang oras. Ulanan ko isang sako.
So, ayan. Madadaanan natin yung mga banana plantation.
Nang nabara.
Ah, iya, ni na.
Guys. Aakyat.
Oo, may hira.
Ano jira?
Tapos may maintenance pag isa kay Bob. Ah, kada bulan yo guro ni ning gasto yo.
Ayan. So, ayan guys. Oh. Diba? Ang ganda.
Daw ano man sa nani rami ano
Oh, ayan. Oh. Pababa. Then, dito naman tayo sa kabilang side. Ang ganda ng mga view guys.
daw walay
So, doon tayo nanggagaling sa kabilang side. Dito.
wala ka
Ayan. Doon tayo nanggaling.
wala sa pasyada na ni
Tapos, aakyat ulit tayo dito.
Bata na wala na support.
Oo, abutan kay
Let's go. Ayan. Oh, medyo maliwanag ang buwan.
ano oras ni mauli hapon eh?
Okay. Ayan guys.
Sino man?
Okay.
Kasi abot ko dudu. Bata ko ron siya ba?
So, ulit.
Inaaway na ko ba permit sa Davao? Kasi ano Sa dagat.
Dagat.
Ah.
Nagbalay, nagkanulit.
Yan yung daan. Pero mga twenty minutes guys, nandun na tayo.
Marigos ni ka enjoy.
So,
May mo balay ra eh. Kung nagas balay mo, balay mo una mo.
yo, oh!
Na na mo bra ang lawas di na kaya.
Ayan. Malapit na tayo sa highway ng National Road going to Arakan and
Nagasupport lang sila sa ako. Kung mataba, kung mabakal.
Ito ba yan, hinday ah?
Kidapawan.
Kamo pang suporte.
Anak, kita siguro to kaya ara ara
O, diba guys?
Kamo. Pero kung sa una dito sa uban, kung tablang,
Very extreme off-road. Yeah. Used by four by four. Owned by Nonoy Rafael. Ayan. Go, go. So, ayan. Dito na tayo guys.
Kaya, kaya ng Panginoon.
Malapit na tayo sa highway.
oo, ang
From here sa highway siguro ten minutes na lang.
Oo, ari nagkinatira na.
Going to.
Pero kung hindi ka magpati na sa mga advice, hindi kita na na ni mayaw-yaw kita na na siya.
Okay.
Ano ba bata?
So, ayan. Mabilis na yung biyahe natin papunta din guys.
Ang bata bata di ka eh
Wow.
Ah, sabi niya pakaduha na na sila.
Oo, no.
No, mo man sa ila na hindi nga sa sa Quirino.
Wala, uban, mga sila mga silingan.
Ayan.
Ay, bang isip na ako katawan.
Ayan, sign is to Arakan.
Ah.
Going to Arakan.
Sila pero nga baka nagkaginabutang nila sa
Ayan, malapit na tayo guys.
tangan tangan to.
So, very close.
May nahulog kami dyan na ba? Oo.
Wow, di ba? Maganda kasi yung daan dito guys. Yung mga fresh na fresh.
Para
Kakahuyan yung nasa palibot. Ayan, parang pag nag-travel ka,
ay, na, disgrasya to. Ang pagpaga ni
nakaka-relax. Masyadong uh, relax na relax.
sakay.
Ayan.
Anak na bata, bata na.
Malapit na tayo guys. Konti na lang. Okay, we are entering na in Barangay Badiangon.
Ate Fritzel.
Di ba? So, malapit na tayo.
Mayroon yan. Ate Fritzel, Kuya Clemer, Ate Zaira, at saka si Ate Divine.
Hmm. Ayan.
Yan.
Unang alway sa gawan.
Okay, dito na tayo sa Barangay Badiangon guys.
Init.
Dito na, dito.
Mainit.
Diyan na upo ka ron, dyan, oh.
Mainit. Init.
Gusto nyo man manood dyan. Huwag lang.
May
Okay.
Igo ko sa balay ni Badol David.
Dito na tayo sa barangay covered court ng Anoling, ayan, sorry.
Kung barangay.
Badiangon guys. Dito na tayo.
Lang.
Close.
Na amora da o kalani ko na ni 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 tubing nga dati.
Okay.
May nari ito may tao.
Ito yung bahay ni Sis Bing Pugal.
Ito. May tao amo na oh.
Ayan, oh. Abandoned house.
Mo pagkabalay.
Okay. Kaya tayo. Ito yung kanilang barangay hall.
Dapat abi na ng itim.
Covered court. Ayan. So, ayan yung barangay hall. Wow.
Ay, ijoy, tuloy pakaon ka dyan, ay.
Ay.
Sila ka power ng balik ka dami. Ano sudan mo? Ah, gigatat?
Ana.
Wow, sarap yan.
Sarap.
<clears throat>